Grabe, no? Sobrang bliss tayo ngayon kasi mga ka-idol ko. So ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga ka-idol at sobrang excited nga yung nararamdaman namin ni Kuya Mark. Ayan, nandito kami ngayon sa Motor Trade Tagaytay at yun na nga, nanalo kasi ako mga ka-idol ko ng isang Honda Click sa raffle ng Eagles Club at ngayon nga kukunin namin at titingnan namin. Tara, samahan nyo kami ni Kuya Mark! <laughs>
Habang ako nasa tindahan mga ka-idol ko ay nakatanggap ako ng isang tawag sa isang unknown number at ayon nga sa kanya, nanalo daw ako ng Honda Click. Kaya agad-agad akong pumunta sa isang nest ng Eagle Club para kumpirmahin ito.
Prank! <laughs> It's a prank pala! Pasok kuya, pasok. So ayan mga ka-idol ko, nandito tayo sa isang nest ng Eagles sa may Palukpok po at <laughs> ano, titingnan natin kung totoo nga ba yun. <laughs> Ayan,
Prank na yun.
Ano pa lang po kasi ako, future kuya pa lang.
Dito nga mga ka-idol ko ay agad na kaming dumiretso sa loob at ang nararamdaman ko nga dito, kaba at excited mga ka-idol ko dahil kahit kailan naman ay hindi talaga ako nananalo sa mga parapol na ganire.
Sabi ko, pamilya ko. Tinignan ko si Kuya Leo.
Ay, grabe mga ka-idol, oh!
Honda Click grass cutter po.
Oh my God!
At inabot nga agad sa akin mga ka-idol ko yung kaputol ng ticket ko. Totoo nga mga ka-idol ko, totoo nga nanalo ako ng Honda Click. At ayon nga sa napag-usapan namin mga ka-idol ko, ay itatransfer nila sa aking BDO account yung halaga ng isang Honda Click. Kaya tara na, samahan nyo ako sa isang motor trade dito sa Tagaytay. Let's go!
Tara!
Sir, wait lang po, pinapapalit ko lang po yan.
Okay, sige.
Ano na lang po muna yung...
Sige. So ayan mga ka-idol, oh. Ito yung napili ko. Oh. Grabe, no? Sobrang bliss tayo ngayon kasi mga ka-idol ko, hindi ko talaga inasahan na ako yung mabubunot dun sa raffle na yun mga ka-idol ko. Alam nyo ba? Ano? 100 pesos lang yung bili ko sa ticket tapos mananalo tayo ng Honda Click. Grabe. <laughs> So shoutout nga pala sa Eagles Club na nagbenta sa akin ng ticket. Sa mga kuya diyan, grabe. Sobrang blessed tayo mga ka-idol ko. Actually mga ka-idol, hindi talaga ako marunong magmotor pero eto nga binigyan tayo ni Lord, so magpa-practice tayo. Eto, tingnan nyo, oh. Ganda, oh.
So, ngayong araw na to mga ka-idol ko, siguradong mailalabas na natin to. At kasama nga natin si Kuya Mark, siya yung magdadrive muna pansamantala.
Si Kuya Mark nga muna ang mag-drive mga ka-idol ko dahil hindi pa talaga ako marunong. At dito nga mga ka-idol ko ay talagang nililinis na nila. Talagang inihanda na <laughs> dahil mailalabas ko na ngayong araw na to yung aking Honda Click na napanalunan sa halagang 100 pesos mga ka-idol. Na-excite na talaga ako mga ka-idol ko dahil alam nyo ba, sa buong buhay ko ay wala talaga akong hilig magmotor at hindi nga rin ako marunong mag-drive. Pero dahil binigyan tayo ni Lord ng mura at halagang 100 lang na Honda Click, magpa-practice tayo at mag-aaral magmotor.
So yun mga ka-idol ko, dito na tayo. Babayaran natin yung ating Honda Click. Grabe. Shoutout ulit sa Eagles Club. Salamat. Kasama natin si Kuya Mark. Grabe, napaka-supportive sa atin yan. Magkano nga po yung ma'am?
122,090 pesos.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 2, 3, 4, 55, 6, 7, 8, 9, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 6, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 7, 78, 79, 80, 81, 82. Yung napanalunan ko nga pala mga ka-idol ko na Honda Click ay Honda Click 125 lang. Ang halaga nga sa akin ay 82,000. Kaya lang mga ka-idol ko, nakursunadaan ko yung Honda Click 160. Kaya dinagdagan ko na lang para mas upgrade model 2024. Ayun mga ka-idol ko, na-excite na talaga akong matuto mag-drive ng motor.
90 pesos ma'am. Uy, may natira pa.
At dito nga mga ka-idol ko ay inabot ko na yung aking bayad. At yun na nga, natuwa ako kasi mayroon pang natira mga ka-idol ko, panggasolina.
Shout out ulit sa Eagles Club mga ka-idol ko, grabe. <laughs> Sobrang thank you dun sa nagbenta sa akin ng ticket sa ano pugad namin dyan sa may Silang Cavite, Alta Tierra Nis na Eagles Club dyan sa may Silang Cavite mga ka-idol.
Sinong mag-aakala mga ka-idol ko na sa halagang 100 pesos ang magkakaroon ako ng isang Honda Click? Dito nga mga ka-idol ko ay hinawak-hawakan ko na rin para aking magamay ito. At tinawag ko nga ulit si Kuya para ituro sa akin <laughs> yung itinuro kanina para maalala ko. Kasi mga <laughs> ka-idol ko, makakalimutin na talaga ako. At pinatandaan ko nga kay Kuya Mark yung mga sinabi ni Kuya kanina.
Oo,
Bottle lock ko.
Saka yung smash red.
Hindi naman ito kailangan ko. Pag naiwan nyo lang, ilagay mo dito sa loob. Ano, paiwan nyo dito sa loob.
At syempre mga ka-idol ko, para tuloy na namin itong madala pa uwi, importante yung mga pirma. At eto nga mga ka-idol ko, kaunti lang yung pinirmahan ko dito. Hindi kagaya nung nag-release ako ng aking Hiace, talagang ang dami kong pinirmahan. Dito, konti lang.
So yun mga ka-idol, ida-drive ko na ngayon yung ating bagong Honda Click. Tara! Sukatin natin yung helmet.
Sa sobrang excited ko nga mga ka-idol ko, <laughs> ay sinuot ko agad ang helmet. At akala ko nga marunong na ako mag-drive, kaya agad na akong umangkas. <laughs> Hindi pa pala ako marunong magmaneho mga ka-idol ko, kaya nagpapalit ako kay Kuya Mark dahil siya ang magdadrive pa uwi.
Let's go! Ano ba?
Naka-play ba yan?
Oo.
Oh. So mga ka-idol, di pala ako marunong mag-drive. Ikaw na rito.
Ah.
Di pa tayo marunong mag-drive mga ka-idol ko, kaya si Kuya Mark muna yung ano, magdadrive din natin. Oh, Kuya Mark, ikaw na muna nito magsuot ng helmet, oh. <laughs> So shoutout sa ano, Motor Trade Crossing Mendez mga ka-idol. Yan oh. <clears throat> Dito tayo nag-release ngayon. Yun oh. Pogi oh. Sige na, suotin mo na yan, Kuya Mark. <laughs> Masikip yata sa'yo yan. <laughs> Masikip ano. Pang-back ride lang talaga yan, oh. Ayan, thank you so much sa kanila. So yan mga ka-idol ko, si Kuya Mark muna yung magdadrive ngayon. Kuya Mark, lagay mo to dyan, oh. Ito. Lagay mo dyan sa box. Ah. Dyan ba yan? Oh, sige, dyan na. Bibili tayo ng lalagyan.
Ikaw na ba maglalabas? Sige. Thank you, sir. Salamat po. Salamat, kuya. Thank you. Salamat po. Sorry po, boss. <laughs> Okay, go. Muli ako nagpapasalamat sa Altatera Eagles Club dyan sa may Silang Cavite. At dahil nga sa inyong parapol mga ka-idol, ay nagkaroon ako ng Honda Click 160. At matututo na rin ako mag-drive ng motor.
Okay.
Okay na yan. Pang last yan.